So yun nga mga kalae, ano, uh, magandang hapon ulit sa inyo mga kalae. Uh, meron tayong isa pang bumalik na ibon. Bali ito naman yung bumalik ng isang araw na mga kalae. So uh, galing siya ng uh, Calatagan. So medyo may kalayuan din yun. Pamula rito mga siguro mga nasa forty, forty kilometers din yun. So na-inquire siya sa atin noong twenty twenty-two mga kalae. Noong twenty twenty-two, uh, na-inquire siya sa atin. Ito yung kulay niya. Yan. So yung may-ari nito, nakausap ko na at uh, kukunin niya daw kapag ka may oras na siya. So kukunin niya daw to uh, pagkatapos siguro mga ilang uh, buwan pa bago niya makuha. So okay lang yon. So alagaan na rin natin to. Ito yung kanyang singsing. Yan o. Uh, comring at personal bond. So yan mga kalae, uh, ito yung kanyang katawan. Breeder din siya doon. Payat na, medyo payat pa rin. Pero kasi malayo nga yung pinanggalingan niya. Pero maganda-ganda pa rin yung katawan niya, yung itsura niya. So babalik ko muna siya sa inyo mamaya mga kalae. So bye-bye.